Ito. Okay? 550. Pero ang paggawa nito, 450 lamang po. Saan po mapupunta yung, di ba may sobrang 100? Saan mapupunta po yung 50? Ang 50 pesos po ay mapupunta po sa dagdag pondo para sa Guardians Protect. Doon po natin yun ipapasok. So, ang ilalagay lang po doon ng ating treasurer ay donation fund. Hindi po ilalagay niya na uniform fund, kundi donation fund. See, eh parang di yata na ipaparating sa inyong branch, no? Kaya kami nagsadya na po rito para mas malinawan po kayo ano po ba ang ating mga obligasyon sa ating kapatiran ito, ano? Pero bago natin simulan ang ating usapin, nais ko po munang ipakilala sa inyo ang ating mga kasama ngayong hapong ito. Simulan natin dito yan. Siyempre ang inyo pong, unahin muna natin ang inyong branch president ng Hook Brigade Alliance Pillar, si CNP and CF Johan. At siyempre kasama rin po natin ang presidente po ng Red Dragon Wing Coalition Pillar Pangasinan Branch. Yan po ang kanilang presidente. Nandito rin po ang presidente po ng Gukajay, si CMF CNP Maylin. Siyempre po, nandito rin po, siyempre nandito rin po ating General Secretary ng GIFBSI, si PCGS Cheplin. At ang kinatawan po ng Wolf Infantry Alliance Pillar, ang kanilang Vice President ng San Mateo Rizal, si SF Don. At ang Chairwoman Division po ng sa Alliance po, no? Chairwoman Division.
Division Pillar.
Chairwoman Division Alliance Pillar, si Ma'am Nay, si PCGS, CNP Nay. At siyempre, nandito rin po ang aking Vice Chairman ng GIFBSI, si PCGS, CNP Doc.
Doc.
Ay, Doc, sorry. RGM.
Yan. Pinalitan na yata ah.
Nandito rin po yung ating chairman ng Coalition Pillar, ayun po si PCGS Doc. Siya po ang chairman ng Coalition Pillar. At ang inyo pong chairman dito sa Alliance, si PCGS CNC Jazz. Yan po, Alliance.
Kaya po sa atin lahat.
Siya po ang nakakasakop sa inyo rito. Kaya kung ano man ang problema, dapat po ay may parte kay Pangulo at may parte ni Pangulo sa inyong Alliance Chairman. Yun po.
Sino pa po ba? Hindi, baka may ano pa. Wala na? Okay. Siyempre, nais ko rin pong ipakilala ang ating katuwang sa samahang ito, sa kapatiran po ng JFBSI. Tayo po ay may katuwang mula po sa GUC JCPII, si PCGS Chairman Lar. Yan po ang ating katuwang. At narito rin po ang ating overall chairman na si PCGS CID JGMF Thompson Principe. No. Siguro bigay muna sila siguro mga advice sa inyo bago natin parating sa kanila ang inyong problema at bago natin pag-usapan yung mga dapat pag-usapan po natin. Ano? Hingan po muna natin siguro ng mga mensahe. Simulan natin sa kataas-taasan sa ating pong CID JGMF Thompson Principe. All branches. Ito po katibayan. Kasi nasabi ko nga po kay CNP Johan, ayan po oh. Iba-ibang branch po yan. Magbibigay tayo ng sample dito na pasahin natin sa una. Ang dami oh. Pero ito may halaga. Mamaya ko papaliwanag yung halaga ha. O katulad niyan. Joint Coalition Pillar. O tapos meron pa ritong ayun, may GUCI Lawin Pangasinan. Meron pang GUCI Dumalandan, Pangasinan, may Angono, etc. Basta napakarami pag tinignan niyo po sa GUC. Iba-ibang branch po ang magpapadala. Paano po ang sistema natin na makakarating ang tulong dun sa kapatid nating nangangailangan ng tulong? Ito ay, wag na ako, hindi na ako magtuturo. Kunyari ako, nanghihingi ako ng tulong dahil may anak ko yung nasa ospital. 24 hours na. Pag inilapit ko ito sa Confederation at naaprubahan, na ipakita natin ang katibayan na ito ay totoo, na humihingi talaga ng tulong kasi baka mamaya sabi, pineperahan ng kapatiran. Pag ito ay naaprubahan at napatunayan sa mga requirements na kayang ipinasa, pag ano po yan, ibababa na po natin yan sa Confederation. Now, paano po diretso makakarating ang tulong? GCash number ko po ang ilalagay. Kasi ako po yung humihingi ng tulong. Hindi po GCash number ni CNP Johan, hindi po GCash number ni Chairman Alliance, hindi po GCash number ni Chairman Lar, o hindi po GCash number ko. O hindi po GCash number ni Bayos ninyo rito, o ni ano, chapter president po ninyo. Diretso po mismo sa inyo darating yung tulong. Malinaw po. Ganun po ang pagpapalakad po natin. Iniiwasan po natin dito yung sinatawag nating korupsyon. Pagsasamantala ng mga pinuno. Lahat ng pera na receive niya from the other branches, hanggang nationwide, hanggang abroad, na-receive ni chairman, sabihin natin, kunyari lang to ha, 20 mil o 10,000, ang ibibigay sa iyo 5,000. Na kay chairman na ngayon ng 5,000.
Tama po? Kasi parang ganun po ang nangyayari sa inyo eh. Ano? Kaya walang pondo, walang pag-uulat, walang tulong na nakakarating na sapat. Kasi kay chairman pa lang, nasala na. Tama po ba? Iyan po yung gusto kong ipaunawa sa inyo rito para alam ninyo na hindi po dadaan kay CNP Johan kung sakali man po may mangangailangan ng tulong. Now, paano naman po tayo makakahingi ng tulong? Ano po ang requirement? Unang-una, 24 oras na nakakonfine sa ospital. Okay? Pangalawa, meron picture nung pasyente talaga nakakonfine. Baka mamaya inooperahan ng doktor, pinicture mo, mahuli ka, makukulong ka naman. Siyempre, wag naman. Diba? Yung pasimpleng picture ka lang din, kahit paano. Kasi, diba, bawal yan eh. According to the law ng Republic Act 1017-5, bawal po talaga yun. Pero, gumawa po tayo ng para kasi yun po yung requirement sa national.
Nakaw na picture.
Okay? Pangalawa, yung admission. Diba, meron dun date, time, kung kailan ka pinasok. Ano po ano? Isa yun sa mga requirements pa rin. And then, pag na-approve na po yan, automatic, pag sinabi ko, pahingi po ng GCash number mo, bigyan mo na sa akin at ibababa ko, and then unti-unti yan, marireceive mo yan, lahat ng branches. Sa'yo darating yan, hindi po yan dadaan sa amin. Kasi ayoko po ng ganun na kung kanini-kanino pa dadaan ang tulong. Malinaw po. Now, papaano naman po pala, isang araw lang po na ospital? Sabi nyo, 24 hours. Paano po kaya tayo makakahingi ng tulong? Isa po yan sa ginawa po na natin, katuwang ating si PCGS LAR. Gumawa po tayo na, nag-amyenda po tayo ng resolusyon. Na kung tawagin po natin ay, ano po, GUARDIANS Protect.
Ganyan.
Ang GUARDIANS Protect po, balik po ulit tayo sa ano, sa unang tulong, no? Sa unang tulong, baka mamaya, halimbawa si CNP, ay, CNP tuloy, si Press, nanay niya ng ospital. Eh, pamilyado na siya. Pamilyado na po siya, so hindi niya po saklaw. Doon sa national. Kaya hindi ka namin idoon may ilalapit. Okay po, malinaw po. Dito, ang saklaw lang po dito, yung asawa at anak mo. Ang saklaw lamang po sa tulungan. Kung ikaw nga po ay dalaga at binata, kung may magulang ka pa, saklaw mo ang magulang mo. Kung wala kang magulang, kapatid mo na wala pang pamilya, benepisyaryo mo sa tulungan ng national. Now, dito po sa GUARDIANS Protect, paano po natin matutugunan kung hindi kayo naaprubahan ng national? Yun po ang ginawa natin pamamaraan para hindi po magdaramdam ang ating mga kapatid sa kanang balikat. So, ang GUARDIANS Protect po natin dito, na tinatawag, ang saklaw mo rito, anak mo, kahit may pamilya na, asawa mo, magulang mo kung buhay pa.
Malinaw. Klaro po ha. Sa Guardians Protect, ito po yung hindi na-aprobahan sa national. Ang tutugon po rito, ang GUC, GCPII at ang GIFBSI kasi magkatuwang po kami. So lahat ng branches po natin nito, itong dalawang to, nagkaisa po yan, nagkasundo po ang lahat ng chairman at presidente. Nagkaisa po kami sa paggagawa ng resolution nang sa ganon, matutugunan pa rin natin ang kapatid nating nangangailangan ng tulong. Klaro po. Now, papaano naman tayo makakakuha ng tulong dito? Sa Guardians Protect? Siyempre, ganun nga, isang araw lang na ospital. Siyempre, gumastos, di ba? Gumastos pa rin. O kaya yung tatay at nanay mo, dahil may pamilya ka na, pero dahil hindi pasok sa national, ipapasok natin dito sa Guardians Protect. So, ibig sabihin, may matutulungan ka pa rin. Hindi ka man natulungan ng all branches nationwide, andito pa rin po ang GUC, JCPII at ang GIFBSI na aalalay sa iyo at tutugon sa iyong pangangailangan. Pero, may pero no, huwag po tayo nga asa na ganong kalaking halaga na katulad ng sa national. Kasi tayo-tayo lang din po magkakatuwang dito. Okay po? Tayo-tayo lang din po magkakatuwang. Now, paano, saan po tayo kumukuha ng pondo ng Guardians Protect? Meron po tayong tinatawag na monthly butaw. Sino dito ang mga umiinom? <coughs> Inubo na. Sino dito ang mga naninigarilyo? Okay, di ba? Magkano sigarilyo, kapatid? 7. Nakakailang stick ka sa isang araw?
Kaha.
10. Isang kaha. Isipin mo. Isang kaha, isang araw. Magkano isang kaha?
120.
120. Ang Guardians Protect natin, 50 pesos lang isang buwan. Isang buwan. Matutugunan ka kung sakasakaling ikaw ay isugod sa ospital. Di ba? Manghihinayang ka po ba sa 50? Hindi, di ba? Kasi, hindi lang ikaw ang benepisyo niya ng Guardians Protect. Benepisyaryo din ang magulang mo at mga anak mo. Tama po ba? Di ba? Yun po, kaya ako ito pinapaliwanag, gusto ko po hingiin ang inyong pakikiisa sa programa natin ng Guardians Protect. Kasi kayo po ay nasa malayo. Ang ating pong ang treasurer po ng Guardians Protect po natin mula po sa Gukajay. Siyempre, paano po natin may paparating ang ating Guardians Protect po doon? Unang-una, andyan po ang inyong presidente na si Pres Johan. Andyan po ang inyong treasurer. Maglista kayo. Huwag kayong abot ng abot. Pag inabot mo kay treasurer ito, pumirma ka.
May katibayan na ikaw ay nakibahagi sa ating Guardians Protect. Huwag kang makikisuyo, pakisuyo nga po na ito. Eh kung i-GCash mo naman, screenshot mo, lagyan mo ng pangalan for Guardians Protect. Month of October or month of November. Para alam natin lahat na buong buwan ng Nobyembre, ikaw ay nakapagbigay na ng iyong butaw para sa Guardians Protect. Kasi ang programa lang po natin sa Guardians Protect ay yung butaw natin only per medical assistance. Hindi po yan pwedeng gamitin sa kung saan-saan. No? Kaya ganun po natin pinakaiingatan po yan. Mapapatunayan na po natin yan kasi tatlo kaka-November pa lang po ngayon pero natugunan na po natin yung dalawang nangailangan ng tulong. Di ba? May pruweba, may katibayan. Ipinopost pa nga nila sa social media eh, sa sobrang pasasalamat nila na hindi man ganun kalakihan pero sila po ay ating natugunan. Di ba? Isang nakakatuwa sa kanila bilang isang miyembro. Malinaw po, no? Now, pag in-overall po natin yan, yung ating butaw, 100 pesos monthly. Bakit 100 pesos? 50 pesos sa Guardians Protect na ipapadala ng inyong treasurer branch. Papadala doon ng listahan ng mga pangalan, kung magkano ang sino-sino nagbigay at magkano ang kabuuan at para sa anong buwan. Tama, no? So may natitira pang 50. Para saan po yung 50? Yung inyo pong butaw na 20 pesos, di ba iniwan natin sa branches para may pondo kayo dito? Na yung 20 na pagkasundo na rin po namin ito, naiiwan na rin po na, yung 20 pa di ba sa Damayan yon, Damayan Fund, iiwan na rin po namin sa branches. Magkano na lang po ipapadala sa national? Kano?
60. 60.
Hindi. 100. 50 Guardians Protect na ipadala na. 50 na natitira.
Hindi, 10.
Yung 20, pondo ninyo. Tama? Yung 20 para sa Damayan Fund ninyo. Kayo na po ang hawak noon, hindi na po ang national. So magkano po natira? 10. Ano naman ang paggagamitan doon ng national sa 10 piso? Sino po makakasagot? Baka may idea po kayo. Bakit kailangan pa magpadala sa national ng 10 piso? Hindi na lang iwan lahat dito sa branches. Ano, may narinig ako?
Zero.
Tama po. Kasi kailangan natin magpa-print ng mga dokumento tulad ng mga membership form. Kung wala pong pondo ang pinaka-sentral, saan po tayo kukuha ng pampaserok ng mga sumasali? Para makapag-fill up ka. Kasi kung wala tayong form na gagamitin para makapag-fill up ka, hindi ka magkaka-ID. Kasi wala akong gagamitin na pampaprint. Tama pa? So doon po natin gagamitin yung 10 piso na nakukuha natin sa bawat miyembro. Lahat po yan tayo po ay dokumentado at may resibo. Di ba? Kumpleto, no? Kumpleto, chairman.
Alam ko nandito yun. Teka lang ha. Hanapin ko lang sandali. Ay, tinanggal ito sa ano. Nasa isang ano, sorry. Nasa isang folder. Pero yun ay naulat naman namin. Sa unang ano namin, quarterly meeting, inulat ko po dito kung ano po ang kaganapan ng ating pondo. First quarter ha, ngayon darating na po ang ating second quarter na pag-uulat. Pangkalahatan po kasi yun eh, yung inuulat po natin. Para lang po yun yung maunawa at malaman. Ayan po. Oh. Ay. Sabi kasi yung record book eh, no? Ayan. Ito po, lahat po na nakasaad dito, isinulat ko po yan sa Manila paper. Kaya kitang-kita po ng lahat. Parang akong teacher doon. Ito po nung March ganito, pumasok na pondo. Kabuuan, ito. Ito po yung ginamit. Ginamit po ito ng March 28. Saan ginamit? Nakasaad din doon kung saan ginamit. Bakit ginamit? Lahat po dinidetalye ko. Kasi nga po ako ay ayokong paghahanapan ako ng ultimo centavos. No. Kasi kung minsan, nung una, ang pinapahawak ko ng pera si Alayan, nagka-treasurer kami. Eh, naging presidente na. So, bumalik uli sa akin. Kaya, lahat ng record, inire-record ko. Yan, oh, detalyado po tayo, mga kapatid. Para hindi tayo paghahanapan. Ano po? Kasi kayo, naghahanap kayo, di ba? Kung ano na nangyari sa inyo. So, hindi kayo natutugunan ng inyong pamunuan noon. Ano po? Pwede nyo po yung i-check anytime. Meron po din tayo noon na videohan nyo pa, no? Press CNP. Pwede nyo pong panoorin yun na talagang yung kinukwento ko po rito ay may katotohanan at may katibayan na wala pong nasasayang na salapi sa ating samahan. Kasi, bakit kamo? Ayan po ang pinakaayaw na ayaw ni CID Thompson, ang korupsyon sa Kapatirang Guardian. Ang tagal akong naging guardian, dahil lang dyan, mabuburahan ako ng CID, hindi ako papayag. Siyempre, kailangan kong ingatan. Di ba? Iingatan ko yung tatak ko. At iingatan ko din po ang tiwala ng aking nasasakupan. Kasi, hindi naman ako magiging chairman kung wala rin ako nasasakupan. Tama po ba? Siyempre, bilang isang chairman, makiisa po tayo sa mga programa, mga activity, dumalo sa pagpupulong sa ating mga monthly butaw, tugunan po natin. Hindi po mahirap niya, sabi nga ni kapatid, eh, isang araw 100 plus ang nagagastos niya sa sigarilyo. Isang linggo, magkano yung 700 plus. Isang linggo pa lang yun. Eh samantalang ito, sa isang buwan mo, 100 pesos, benepisyaryo ka na matutugunan ka pa kung sakali mang ikaw ay madisgrasya. Tama po ba?
Okay po, malinaw. Lilinawin ko ulit ha. Kaya ito talaga yung pinakasadya ko rito. Ang ating pong monthly butaw, 100 ang iaabot nyo sa inyong treasurer na signatory ni Pangulo na katibayan na nangolekta ka na ngayong buwan na ito. Pirmado ng Pangulo yan ha, at ang ibang opisyales. And then, pagka nakalista na by name at yung amount, yung para sa Guardians Protect, ipadala nyo na. Tapos, syempre, pagproblemahin ninyo, magbabayad kayo sa GCash, di ba? Iawas nyo sa pondo ninyo, i-record nyo lang. GCash, ang tawag doon, charge. GCash charge for Guardians Protect payment. O, ganitong halaga. Para alam din ng mga miyembro, bakit nabawasan na pinadala natin doon, 500. Bakit naging 550 ang record dito? Saan galing yung 50? Para alam ng mga miyembro na yun ay charges pala. Kasi through GCash natin ipinadala ang ating Guardians Protect. Okay? So, and then, yung 40 may iwan sa inyo. Now, paano pala tayo makakapagbigay naman ng tulong sa ating national? Kasi kayo ay isang branches, no? Ganito po yan mga kapatid sa kanang balikat. Ang tulungan po natin per branches is 250 pesos. Ang kailangan nating ipadala doon sa nangangailangan ng tulong na kompleto ang requirement at aprobado ng national. Yung 250 pesos na yun, hindi po yun isa-isa kayo. Ibig sabihin nito, yes po, kunyari, 50 katao kayo, yung 250 pesos, i-divide yun ni chairman o ni Pangulo na paghahati-hatian ninyo.
I-divide na lang po.
Okay po? Now, ganito naman po, Pangulo, na para di ka mahirapan. Ganito naman po ang ginawa kong sistema. Kung ilan po ang nasa miyembro ng GIFBSI, pangatlong branch kayo, meron tayong Red Dragon, Wolf, tsaka itong Brigade. No? Meron tayong tatlong branch sa GIFBSI. Siyempre, ang ipapadala natin tulong sa national dapat ay 750. Tama po. Nung una mga tulong, ako na naglalagay ng inyong mga pangalan. Si RMG Danlis, RMG Lisdan, SF Bell, NF Door, si CNP Johan, si Founder Rene, si SRMG Rigor. Ako po ang naglalagay niyan. Ito po ang record po niyan. Doon, katibayan pa rin si Chairman, no? Hindi nawalan. Kompleto po tayo ng record. Papakita ko lang po, ha? Para alam niyo po.
Ano ba yun? Ay, ito pala. Ah, kayo naiinip. Sino po ba yung mga naka-add sa GC? Di ba nakikita nyo may check yung mga pangalan ninyo? Oh, ibig sabihin yun, nilagyan ko na po yun.
May utang kami sa'yo.
Hindi ko po sisingilin yun. Hindi ko po sisingilin yun. Ano, huwag niyo pong isipin na binabanggit ko ito para kay singilin. Hindi po, kusang loob ko po yun. Di ba? Kasi gusto ko maramdaman ng buong GIFBSI na ang Pagbilao po ay nakikiisa. Hindi nga po nila alam ngayon, nalaman na tuloy nila. Di ba? Ako po ang tumutugon. Hindi, para lang, pero sabi ko, kaya ako naman tinugunan, pinaunawa ko sa dalawang chairman. Sabi ko, baka hindi pa nila lubusang nauunawaan. Kaya in-schedule ko talaga, sinadya namin dito ngayong A1 na kami makababa rito para maipaunawa sa inyo. Yun po yung inyong obligasyon na kailangan nyo magampanan, hindi yung puro hingi lang tayo ng hingi ng tulong, pero kayo ay tulog. Tama po. Tama. Ngayon, klaro na. Ngayon, kung magiging klaro tayo, lahat ng pangalan nyo ngayon sa tulungan, ilalagay ko na ngayon doon. Pag inilagay ko ngayon doon, at nagbaba ako ng, ano, sinabi ko, dati nung pinaghiwalay ko kayo ng tulungan, di ba? Ang bagay nyo, 20 plus, ganon. Ngayon, ang inaano ko lang, oh bro, may tutulungan tayo, tig 12 pesos. Minsan tig 11 pesos. Mabigat pa.